Hi, hello for today's video. Nandito tayo sa S M Lazaro. So hi mga lapatsera, advance Merry Christmas and Happy New Year. So as of now, nandito tayo sa loob ng uh, mall, sa second floor, then may third floor, may fourth floor pa pala siya. So yung malaking ano, malaking Christmas tree nga nandoon sa first floor. So yan mga lapatsera, ang ganda-ganda. O, diba? Ang ganda, ang ganda ng design ng Christmas ano nila, decoration. So actually, akala ko, ah, uh, iano ako, sitayin ako ng guard kasi nung una, nung unang panahon, char, ah, uh, nagbibideo ako pero hindi pa ako vlogger noon, charot. Ni, sinita ako ng security guard kasi bawal daw. Nung una, kumakain kami. Nung una pumunta ko dito, sinita kasi ako bawal daw mag-video. Eh, ngayon, parang ano, parang natakot ako baka sitahin ako. So, nagtanong muna ako kung pwede mag- mag-video. Sabi naman na nakabantay doon sa may malaking Christmas tree, sabi niya, hindi po ma'am, okay lang po. Kasi dami namang nag, ano, uh, min, uh, ano daw, Uh, mostly daw nagbi-video yung mga vlogger. Kaya sinabi niya na, tinanong niya ako kung vlogger ba ako. Sabi ko, oo, pero nasa unang step pa lang ako. Sinusubukan ko na ako anong makaya ko. Masaya naman ako, hindi ko hinahangad na, uh, ano, yung ginagawa ko, kinabukasan na sa itaas na ako, hindi ko yun. Yung gusto ko lang na masaya ako mag-video, yun lang. Kung makarating ako kung saan-saan, yun lang ang pakay ko. So, yan ang mga lapatsera. So, kailangan nating bumaba kasi nandun ang attraction ng Christmas, uh, like Christmas decoration at iba pa.
So dito banda mga lakwatsera, ito pong kabilang side. Kung sa baga sa left side, sa right side yung mayroong uh, malaking Christmas tree. So dito, ito po yung uh, view niya. Sa left side, di ba? Ang ganda. Medyo walang ano, walang pumapasyal. Siguro hindi pa time na mamasyal ng mga tao, joke lang. So pababa na tayo, sumasakay ako na elevator. Yun, pasimple lang akong video kasi alam mo na, baka balls, balls, bawal ba? Yun, pauwi na kasi ako eh, kasi gutom na gutom na rin ako. Namasyal lang, nag-window shopping lang naman ako. Inabot ng gutom. Yun. Pauwi na tayo, palabas. Ito yung second floor. So, kung saan ako nang galing, doon ako uwi, charot. So, ayan mga lakwatsera. So, nandito na tayo sa labas. Ito po yung sa labas ng uh, S M mga lakwatsera. May mga decoration din sila dito sa labas. Medyo wala pang mga ilaw kasi uh, mag six P M pala. Kaya hindi masyadong uh, nilagay niyang ilaw. So, yun ang labas ng uh, konting decoration. So, actually, pauwi na din ako. Kasi gutom-gutom na si Lakwatsera eh. Tingnan mo. Oh, di ba? Nice. So, kung sinong gusto mo pumasya, pumasya na kayo dito. Dadalhin niyo yung mga kids. Mga children. Wow, children. O, yan. Maganda sana mag-TikTok kasi umuulan eh. Umaambon kasi yung pumunta ako dito, umaambon na. Yung papunta din ako dito, umaambon. Umaambon lang, hindi lumalakas yung ulan. Kasi, kaya medyo konti lang ang pag window shopping ko dito. At saka gutom na gutom na rin ako. Eh, wala naman tayong, may budget tayo pero sa ibang, ah, ibang ano, ibang budgetan, charot. Ganyan kasi ako eh. Pag lumalakad ako mag-isa, kailangan nakabudget na. Kung, kung ang budget ko, pamasahe, pamasahe lang talaga. So, yun ang S M. So, yan na ang kabuuan ng ating video mga lakwatsera. Maraming maraming salamat. And advance Merry Christmas.
Sana naman, deke naman, may magbigay dyan. Charot. Once again, Merry, Merry Christmas and once again, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong lilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Bye!